Hi, ayan, kagigising ko lang. Kung nakapangalan sa misis mo yung ano, yung business ninyo, like yung business owner name, yung B I R C O R nakapangalan sa misis mo, dapat mag-open na lang kayo ng bank account na nakapangalan mismo sa misis mo. Kasi kung mag-o-open ka ng bank account tapos ipapangalan mo sa'yo, ayan, baka hindi ka pa rin makapag-withdraw kasi ang nakapangalan dun sa may negosyo mo is yung asawa, 'di ba? So kung nasimulan nyo na nasa pangalan ng asawa mo naka, naka ano, naka, ayan, naka-register yung, yung business, dapat yung asawa mo na lang ang magkaroon ng bank account. Pero ayan, pero ayan, may pero. Ah, pwede kang mag-open ng bank account na nakapangalan mismo sa business mo. So, for example, ayan, Once Online Shop, ganon. Pero of course, ang magiging authorized signatory pa rin doon sa bank account na yon para makapag-withdraw ka is yung asawa mo kasi nakapangalan sa kanya yung business. Ang gagawin nyo lang doon kapag nag-open kayo ng bank account or ng business account, ganyan, um, yung proof of income na sinasabi, ayan, kagaya niyan, yung D T I registration ninyo, pwede ninyong dalhin or pwede rin yung B I R na or yung C O R ninyo sa B I R, ayan, pwede ninyong dalhin para makapag-open kayo ng bank account na katunayan na dun manggagaling yung income ninyo or yun, yun, yun na yung magiging parang proof of income. Pero kung ikaw naman, halimbawa gusto mong mag-open ng bank account sa sariling pangalan mo, ayan, um, dapat meron kang proof of income, ayan, kagaya ng mga payslip, ganun. Pero ayun na nga, gaya ng sinabi ko kanina, kung yung business mo, ayan, kung yung business owner name at yung C O R, B I R mo o lahat ng mga legal documents ninyo is nakapangalan sa asawa mo, dapat yung withdrawal method na gagamitin ninyo is nakapangalan pa rin sa asawa mo para hindi kayo magkakaroon ng conflict.